Katutak na tapon, mga kaikit, oh. Napaka Kurtina, mga ano, mga iba-ibang tinapon. Ayan, oh. Mga jacket. Ah, pang ano, oh. Ayan, oh. Dami. Mga gamit ng bata pala to. Ayan, oh. Oh, Adidas. Ay, mga ano lang pang bata, oh. Pang 8 years old pa. Mga leggings. Ang dami nito, mga kaikit, oh. Bedsheet. Oh. Dami naman nito. Ano to? Uy, ang dami, mga kaikit, oh. Mga bata. Kakalkal lang ako, mga kaikit, ah. May singsing pa ata, oh. Ito na nilagay talaga, oh. Ay, ito. Piliin ko lang, mga kaikit, kasi papasok ako, eh. Mga gamit ng ano. So, yan, mga kaikit. Late na ako. Hindi ako pwedeng magdala sa work, mga kaikit. Napakarami, oh.
Mga uniform ng bata. Ang cute, oh. Ano, nasaan na yun? Itong cover sana, mga kaikit. Walang ano. Kunin ko itong isang ano. Ay, mucho. Ay, joder. Sayang yun, mga kaikit. Ang dami. Ipapasok na ako eh. Ito may nakuha ko. Tapos isang bedsheet lang yung kinuha ko, yung Mickey Mouse. Sayang. <laughs> Nanghihinayang ako. Alam niyo yun. Pwedeng i-donate din sa Pilipinas yun yung iba doon. Kahit yung mga beddings. Yung bedsheet. Beddings ako ng beddings. Yung bedsheet. So yun, mga kaikit. Papasok na po ako. Bye-bye! So mga kaikit, tignan natin yung aking nakuha. So pinili ko lang, mga kaikit, sa kasi napakadami, as in napakadami. Alam niyo naman, late na ako. Siyempre papasok ako, hindi ako pwedeng magdala ng napakarami, mga kaikit.
Birthday Papa dice.
So tignan natin to. Lalabhan ko. Nag-uwi lang, nagkumuha lang ako ng isang bedsheet na ito. Kasi gustong-gusto ng magkapatid ng Mickey Mouse. So ayan, mga kaikit.
Minnie Mouse.
Ah, si ano pala to, si Minnie Mouse. So ayan. Tapos, ito.
¿Qué es eso?
Ito, mga kaikit, tignan natin to. Para kay, pang ilang taon to? Maliit na to kay Martina. Pang prinsesa na damit. Para kay Sofia.
Este es Sofía.
Ito.
Esa es leggings.
Leggings. Ang dami, oh. Ito, Sarah. Oh, pwede pa sa ito, Martina, oh. Huwag kang manggulo. Umalis ka dito. Sa isa. Tapos, ito, vestida.
Pang ano ata to? Pang binyag o pang komunyon. Ayan. White kasi siya, mga kaikit. Tapos ito may jacket. Pang 8 years old, mga kaikit. So, ayan. Pwedeng pwede na kay Ate Martina. Ayan, oh. Tapos, jacket din pala ito. Zara din. Ah, pang 3 to 6 years old siya. Ayan, oh. Damit. Ay, nakakuha pala ako nito. <laughs> Yung parang Chinese na, ano? Chinese na damit. Tapos, ito. Pang ilang taon to? Ganda, oh. Zara. Pang kay Martina. Late na nga ako nung kinuha ko tong mga to, mga kaikit, yan, oh. Pagpasok ko, late ako, ayan. Pang 4 to 5, ayan. Jackpot, jackpot na lang talaga, mga kaikit, na mayroong nagtatapon na, no. Uy, sayang hindi ko nakuha yung partner nito, oh. Adidas. Ang ganda. So, ayan, mga kaikit, yun lang pala ang aking nakuha. Ayan ang aking naiuwi. Gawa nga ng napakadami. Hindi ako pwedeng kumuha ng marami kasi mga ano. Tapos tignan nyo ito, mga kaikit. So, lahat. Ayan. Okay na rin siya, mga kaikit. So, ayan, mga kaikit, hanggang dito na lang at hanggang sa susunod na aking vlog. So, subscribe nyo ako, mga kaikit. Please share. At tatanggalin na ni Lolo YouTube ang aking ads kapag hindi daw ako nag-upload at saka hindi ko na-reach yung 70 euro. So, pag hindi ako sumahod ng within 30 days, tatanggalin na ni Lolo yung aking ads. So, please, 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 mga kaikit, baka naman, subscribe and share po ang ating mga video. So, baka naman pwedeng pakipanood din yung mga old videos ko. So, ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo kay Kaikit. I love you all. Bye-bye!